Bago natin pag-usapan ang plano ni S M C Sports Director at Asian Games Team Manager Alfrancis Chua para sa future ng ating Gilas Pilipinas. Naalala nyo ba ang six foot eleven Jordanian big man na si Muhammad Hussein na pumasok sa dugout ng Gilas Pilipinas noong nakaraang Asian Games? Sa mga hindi nakakalala, walang kaabog-abog na pumasok ang Jordanian na ito sa dugout ng Gilas Pilipinas kung saan humingi ito ng Gilas Pilipinas jersey sa ating mga players. Marami nga nagsasabi na baka iniidolo niya ang Gilas Pilipinas kung kaya't humingi ito ng jersey sa kanila.
Team.
Jersey, Junmar. Your jersey, Junmar?
Pin, ano? Pin ba? Ano?
Anyone might have his sticker?
Bibigyan ko na.
Or like the jersey? You have the jersey? There's a Filipino guy in Jordan, he been like asking me for like,
How about this one?
Oh, that one. Yeah, jersey.
Yeah.
Anything for him. Sure, you guys go.
Yeah.
Thank you. Bye.
May, may bayad yan.
Pero nilinaw niya na kaya siya humingi ng damit ay para sa kanyang kaibigan na Pinoy na nasa Jordan. Agad namang ibinigay ni Kevin Alas ang kanyang reserbang jersey kay Hussein. At ito na nga, ipinost ng ating kababayan ang jersey na ibinigay sa kanya ni Muhammad Hussein. Susubukan natin hanapin ang pangalan ng ating kababayan upang hingian siya ng pahayag. Likas sa ating Pilipino ang pagiging palakaibigan at marunong makisama. Ito nga ang dahilan kung bakit mahal na mahal tayo ng ibang lahi. Hindi lang ako nagtataka na may ibang lahi na pinapahalagan tayo kahit na hindi nila tayo kadugo. Ngayon balik tayo kay Pros Alfrancis Chua. Sa isang interview ng kilalang sports analyst na si Nadine Quinito Henson, napag-usapan nila ang magiging future ng Gilas Pilipinas. Ito ay matapos ang matagumpay na kampanya noong nakaraang Asian Games. Nakuha nga ng Gilas Pilipinas ang gintong medalya pagkatapos ng sixty-one years na paghihintay. Pero ang tanong ng marami, ano na nga ba ang plano ng S B P para sa future ng ating Philippine team? Si S M C Sports Director Alfrancis Chua ang pansamantalang naging team manager noong Asian Games dahil nga ang team manager ng Gilas Pilipinas na si Butch Antonio ay nagpahinga muna matapos ang FIBA World Cup. Katuwang nga niya si Coach Tim Cone na siya naman pansamantala ding naging head coach ng Gilas matapos naman mag-step aside si Coach Chot Reyes sa ating national team. Noong ang M B P Group pa ang siyang humahawak sa ating national team, isa sa mga nirereklamo ng mga Gilas fans ay ang pagiging last two minutes ng ating national team pagdating sa preparasyon. Pagkatapos nga nating maagaw ang gintong medalya sa China, inaasahan natin na gigil ang mga Chinese na makuha muli ang gintong medalya sa susunod na Asian Games na gaganapin sa Nagoya, Japan sa taong twenty twenty-six. Si Alfrancis Chua ay may rekomendasyon nga para sa ating national team na pwedeng gawin ng ating S B P kung seryoso sila na madepensahan ang ating korona bilang hari ng basketball sa kontinente ng Asia.
Now, Gustuhin ko man o ayoko,
Mhm.
kailangan ayusin yung schedule eh.
Mm.
Kung ako ang tatanungin, call the head of the U A A P, N C A A, talk to the guys kung sino man kailangan kausapin sa Japan o sa Korea man lang, P B A, F I B A, yung schedule ng FIBA, S B P, let's settle all the schedules.
Mhm.
Ano kailangan natin? Ang mahirap ditong mangyayari, hindi pwedeng lalaro tayo itong window na to. Ito, kasi off ang P B A. Yung susunod, ito, kasi off ang U A A P.
Mhm.
Eh, paano pagsasamahin yung pag malapit na?
Oo, oo.
Eh, di ba? Or, total matagal pa, kung meron tayong under nineteen, ewan ko kung, kung ano meron eh, sixteen, nineteen, baka pag meron tayong nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, medyo palaban na yung mga yon.
Mhm.
Huwag lang kayong yung mga fans na hihingi ng panalo.
Mhm.
Kasi mag-uumpisa tayo sa umpisa eh.
Mhm.
We have to develop them, ganito, ganyan.
Mhm.
Now, sa akin, i-guess ko sa P B A yan.
Mhm.
Guest team ng P B A. Kasi, you know, dati ginawa na natin yan.
Mhm.
Ang question ko dyan, ang P B A kasi nakikilala.
Mhm.
Sikat ang player.
Mhm.
Yung salary, yung fame, lahat. Pag hindi mo nilagay yung mga player doon, maiinggit yan eh.
Mhm.
Yung teammate ko dati sa college, nasa P B A na. Ako, nandito ako sa, sa Philippine team. Hindi kami, walang exposure.
Mm.
Kailangan may exposure. Uh-huh. And then, yung salary nila, ipantay natin sa P B A para maganda.
Mhm. Mhm.
Para lahat sila, no, kung ano yung nakukuha sa P B A na exposure, popularity, uh, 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 pera, ganun din sila.
Mm.
So, hindi nila kailangan ma- ma-prove yung, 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 yung isipin na, ayoko dito, balik na lang ako sa, sa P B A, di ba?
Mhm. Mhm. Mukhang kailangan kayo.
Long term. Ha?
Gobal, mukhang kailangan ka.
<laughs> Hindi.
<laughs> You have the ideas, oo.
Hindi. Sa akin, yun lang ang pakiramdam ko. Baka sila may, may, may mas ibang idea sila, no?
Oo. Pero
Ayan talaga ang hinahanga natin kay Coach Al Chua, no? Very practical, mabilis mag-isip, marunong sumipat ng mga players at may alam sa basketball. Very supportive sa mga players niya, may winning attitude at mentality. Para sa akin, tama ang sinabi niya for us na makadevelop ng mga competitive players, chemistry at systematic na sistema for our future basketball. Kayo ba mga kabola? Sang-ayon ba kayo sa rekomendasyon ni Boss Alfrancis Chua na i-develop na ang ating mga batang gilas, kasama na dito ang pagsali sa kanila sa P B A upang mabigyan ng magandang exposure?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.